BalitangLokal.
Sa kabilang linya na natin si Arya Lea. Ang kanyang balita ay kaugnay nung mga timbangan daw dyan. Nako, sa Guimba Public Market na mayroong daya, no? <laughs>
Kulang sa timbang.
Umano'y mayroong daya o kulang sa timbang. Inireklamo daw yan ng mga mamimili. Nako, at agara naman daw inaksyonan ng pamunuan ng Guimba Public Market sa utos yan ni Mayor Doc Lito Galapon. Idetalye mo nga yan, Arya Lea, gano'n na ba karami ang nahuli ng mga tinderang may sinasabing daya sa kanilang timbangan? Arya Lea! Hindi marinig. Naka-speaker.
Hindi. Arya Lea, andiyan ka na ba?
Mahina. Mahina, mahina.
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa bayan ng Guimba. Lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Inaksyonan agad ni Mayor Doc Lito Galapon ang reklamo ng mga mamimili na nag-post pa sa SOCMED hinggil sa mga weighing scales o timbangan na kulang sa timbang, partikular na sa wet section, tindahan ng mga isda. Nito lamang Sabado, June 8, 2024, isang netizen ang nag-post sa Batang Guimba page dahil sa nabili nitong isda na kulang sa timbangan at pumukaw agad ng atensyon kay Mayor Doc Lito Galapon. Kaagad naman nitong binigyan ng direktiba si Madam Maya Flores, ang market supervisor, para magsagawa ng inspeksyon. Nasa tatlong timbangan mula sa mga negosyante ng isda ang nakumpiska ng Guimba Public Market Team at ngayong araw ng Lunes, June 10, 2024, isang depektibo na timbangan ang nakumpiska at walang lisensya. Ang isinasagawang random inspection ay sorpresa lamang at ayon kay Madam Maya Flores Bala, Market Supervisor, ngayong taon ay nasa 15 na piraso ng mga timbangan na may daya ang kanilang nahuli at may dalawa na depektibo at walang lisensya. Samantala sa fruits and vegetable section, natanong din natin kung ang kanila bang mga weighing scales ay tama. Ang kanilang sagot ay tama at kasi bawal ang mandaya. Sa panayam din natin kay Mayor Joselito Doc Lito Galapon, may kaukulang parusa sa mga mahuhuling mandadaya ng timbangan. Papatawan ng kaukulang multa na nasa mahigit 500 bawat opensiba at kapag nahuli na muli, sila ay tatanggalan na ng pwesto o karapatan na magtinda sa ating pamilihan. Pakinggan po natin ang pahayag ni Mayor Doc Lito Galapon, kasamang G at kasamang Army sa ginawa nating interview kanina sa munisipyo.
Tama, sabi nila. Ayan po, magandang umaga po, Mayor.
Magandang umaga rin.
Mayor, regarding po doon sa mga nahuling timbangan sa palengke, paano po ba yun?
Ay, yung nahuling timbangan sa palengke, bigla kang inutusan natin itong mga task force na mag-imbestiga at tignan kung tama yung mga timbangan ng mga nagtitinda. So, may nahuli silang tatlo.
Nung Sabado po.
Nung Sabado, oo.
Kanina po.
Nung nahuli nila, hindi naman agad-agad na tatanggalin sila, di ba? So, magpe-penalty sila na siguro 500 or basta magpe-penalty sila. Pag inulit pa nila yan, eh baka mabawi sa kanilang mga pwesto.
Anak, ikaw na lang bumili ng custard, ma'am.
Ay.
Kasi pangit naman na mandaya ka, dayain mo ang mamimili. Na ikaw ang nagtitinda, huwag mong dayain ang namimili dahil sa konting halaga na yan, baka mawalan ka pa ng pwesto. Di ba? Kaya tama yung ginawa ni Supervisor Maya na yung order ko sa kanya na magkaroon ng mga visitation, magkaroon ng instant na biglaang pagtingin, biglaang inspeksyon sa mga timbangan sa palengke.
Mayor, so far po doon sa wet market lang nung Sabado nakahuli ng tatlo kasi nandoon po ako. Pero kanina po, may isa na naman. Dito po ba sa mga gulay at sa karnihan, meron din po bang kasong gano'n?
Kaninang umaga, inutusan ko ulit si Maya na mag-imbestiga ulit, tumingin.
Opo.
Sabi ko sa kanya, maya't maya, tignan ninyo yung palengke, maya't maya, imbestigahan yung mga timbangan at pag may nahuli kayo, talagang ganun, pag penalty sila, sa susunod na gagawin pa nila, eh baka makagawa tayo ng aksyon na hindi magustuhan ng mga tindera.
Ayan. So, maraming salamat po, Mayor.
Basta umasa kayo, mga mamimili ng bayan ng Guimba, ginagawa natin lahat ng pamamaraan para maayos ang problema sa palengke.
Ayan po, ayan. Ayan po, magandang umaga.
Nalaman mo ba kung ilan na yung mga nahuhuli na mga timbangan na hindi tama? May timbangang bayan, di ba?
Lea.
Ano po yon? Ano po yung kasamang Army?
Ilan, <laughs> nalaman mo ba kung ilan na yung mga nahuli nila Miss Maya na timbangan na hindi, nasabi ba niya yon na hindi tama?
Tatlo nung Sabado.
Nung Sabado, kasamang Army.
Hindi, ngayong taon, meron ba? May data sila ngayong taon?
Oo, meron, kasamang Army. Nung Sabado, may nahuli silang tatlo, kasama tayo noon. Kanina, isa, So, bali apat.
Hindi, Arya Lea.
So, ngayong taon, Bali, ang nahuli lahat,
Oo, ngayong taon.
Sige, ilan? Ilan?
Marami?
15. Ngayong taon na bali ang nahuli nilang lahat ay 15 piraso na timbangan na hindi tama sa timbang at dalawang depektibo na walang lisensya daw.
Oh, Ano yun? May repeat offender sila? O hindi naman? Yung mga paulit-ulit na paulit-ulit na nahuhuli.
Ano po?
Meron? Wala?
Walang nabanggit si Madam Maya kung may paulit-ulit, pero yun nga, ang direktiba ni Mayor ngayon na may katulad nung nahuli nung Sabado, first offense daw nila yon, tatlo, saka yung ngayong araw isa, first offense nila yon. So kung mauulit pa daw ng pangalawa, mawawalan na sila ng karapatan na magtinda.
Hindi ba tatlong offense yan? Saka, saan ba nakasulat yun? Meron bang ganong ano, ordinansa? Kung merong ordinansa, yun dapat yung ipinatutupad ng market supervisor. Saka yung mga nahuhuli bang daya, may daya sa timbangan ay kinukumpiska yung timbangan? O ibinabalik din?
Opo, kasamang G, kinukumpiska nila. Yes, kinukumpiska po nila. Yung nung Sabado po, nakakumpiska sila ng tatlo, hindi na nila ibinalik.
Kasi, oo. Kasi isang ano na yon, isang offense na yon, yung may mga daya ang timbangan ay kukunin.
Opo, opo, tama.
At hindi na ibabalik sa kanila.
Opo.
Kaya maobliga sila ngayon bumili ng panibagong timbangan. So, paano nalalaman na may daya yung timbangan?
Opo, tama.
Halimbawa, nung Sabado, yung tatlo, paano natuklasan na may daya?
Kasamang G, may bitbit yung Guimba Public Market na mga baskula na tinatawag. Ito yung bakal na pang 1 kilo, 2 kilos, and 3 kilos. At ipinapatong nila doon mismo sa timbangan ng mga tindera. Kapag inilagay yon sa timbangan at kulang nga sa timbang ng ilang guhit o kung ano pa man, alam nila kaagad na yung timbangan ay may daya. Maliban doon sa computerized na timbangan, di ba?
Yung digital, yung digital.
Digital. Well, so far, wala kaming nakita na nahuli na digital. Puro yung ginagamitan ng baskula.
Oh, yung parang pumapalong ganyan ano. Hindi yung eksakto, hindi yung kasi yung digital mas accurate yun eh.
Opo, opo.
Makikita nung ano bumibili.
Opo, opo.
Pero inaano din ng digital, ha?
Kung hindi ano, kung hindi
Naka-calibrate din yun eh.
calibrate, oh, kung hindi kung
Oo, kinakalibrate.
Calibrated, oo.
naka-calibrate sa tama, magiging accurate yun.
Opo.
So, saan yan? Saang parte ng ano, ng palengke?
Ano yung Mga taga rito kaya sa Guimba, mga dayo? Sa wet market daw.
Ah, wet market.
Actually,
Nagtitinda ng isda, nagtitinda ng ano, ng karne.
Yes, yung kung makikita mo, ang mga nagtitinda ng isda, yung dito sa pinakadulo. Hindi yung may mga pwesto talaga na, ano, na talagang pwesto na may parang lamesa. Sila yung nasa gilid ng palengke na mga pwede lang bitbitin, come and go. Sila yung mga nahuli doon sa gilid.
Ah, yung walang, yung nakatalpak lang doon sa may baba.
Opo, yung mga come and go na nakapwesto doon na anytime pwede nilang bitbitin ang mga tinda nila palabas.
Sige. Okay. Mas maganda yan. May checking ng mga timbangan para noon eh.
Dapat talaga regular yan. Oo. Tapos yung Timbangang Bayan, nasaan ba yun nakalagay? Di ba nasa may
Actually, yung timbangang bayan kasi, nandoon nasa gitna. Pero kung talaga ikaw mamimili ay gusto mo talaga makasiguro na yung nabili mo ay tama ang timbang, titimbangin mo doon. Kaso nga lang, siguro, pag ang mga namimili ay nagmamadali, yung iba hindi na nila maharap at kung oobligahin nga naman na magtitimbang sila, iisa lang yung timbangan ng bayan, so, siyempre mag-uunahan, sunod-sunod, eh, nagmamadaling mamalengke, kaya hindi na nila maharap na gumamit ng timbangan ng bayan.
Oo. May nagreklamo ba?
Nag-post nga daw sa social media.
Opo, meron po nakapost kasi sa Batang Guimba at umani ng mga comments. Meron po tayong kopya noon at meron din si Mayor. Kaya nga po, tinugunan kaagad ni Mayor nung Sabado, yes.
Oo. Pero may nag-post o walang nag-post? Dapat yun, Oh, regular na may monitoring.
dapat yung chine-check, oo.
May nag-post po, may nag-post, yes.
Para hindi reactive ang ano, ang action, kundi ano ba yung kabaliktaran ng reactive?
Proactive.
Proactive, ayan. Proactive.
Proactive.
Yes. Oo, hindi probiotic, ah.
<laughs>
Proactive. Sige, maraming salamat, AryaLea.
Yes po, maraming salamat din po.
Radyo Natin.